Uh, makakausap po natin ang Department of Agriculture sa punto pong ito kaugnay po sa issue po ng African Swine Fever at kung ano-ano pang mga hakbang na isinasagawa po ng uh, gobyerno. Nasa kabilang linya po natin ang Undersecretary for Livestock na si Usec Deograscias uh, Victor Savellano. Usec uh, D V, magandang uh, umaga po. Welcome po sa D W I Z L U Channel twenty-three, Drew Nacino po at Judith Estrada Larino. Usec.
Magandang, magandang umaga po, uh, Drew and uh, Judy, sa inyong programang Arangkada Balita.
Opo. Opo.
Uy, good morning, Usec.
Morning.
Maraming salamat po sa pagpapaunlak po ninyo ng uh, panayam sa amin na uh, Usec, at uh, maiging uh, malaman po namin ng maaga dahil uh, bukas po ay uh, ilalarga na, no, yung uh, bakunahan kontra African uh, Swine uh, Fever.
Roll out na. Mhm.
Pero dito ho muna tayo tumutok dito sa pagbabakuna. Ano ho bang mga target ho natin na lugar? Batangas lamang ho ba or uh, may iba pang uh, lugar na isasagawa po yung uh, bakunahan?
Well, uh, bukas po parang yun ang uh, launching niya sa uh, Lobo, Batangas.
Mm.
At uh, yung yung bakuna kasi na ngayon para for uh, uh, priority po ang region uh, four A.
Mm-hmm.
So may mga identified na rin po mga mga bayan-bayan at uh, doon po yung roll out muna yung ano, initial na uh, emergency uh, uh, purchase ng uh, Department of Agriculture.
Mm-hmm. Alright. So, ilang doses po ng bakuna yung i-roll out po natin bukas, uh, Usec?
Uh, dalawang libo lang pa lang po, dalawang libo.
two thousand lang.
two thousand doses.
Oo.
Okay. Kailan po susunod na darating yung uh, second batch po ng uh, bakuna from uh, Vietnam?
Nandito na po yun, kaya lang nandito na yung mga uh, bibilin, kaya lang uh, uh, pina, uh, under process na rin po yun. So ito ay uh, isang emergency uh, measures lang na gagawin ng Department of Agriculture.
Mm, okay. So, linawin lamang ho natin, Usec, ha? Ito pong bakuna na ito ay libre?
Uh, libre po ito.
So, libre po ito for, uh, uh, kumbaga, sa ilang mga hog raisers pa lamang. Yung susunod ba may bayad na?
Apo.
Or, um,
Wala ko. Ito, ito ay bibili ng gobyerno para sa mga ano sa mga sa mga backyard raisers po natin.
mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Mm, mm.
Alright.
Opo. Usec, good morning po muli, no? Oo.
Morning.
Ah, ano pong mga iba pa nating hakbangin dahil ah, may mga reports this weekend, ano? Ah, meron na ring ah, kaso ng A S F sa Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, and well, eh, kung maghahanda pa tayo dapat, ano?
Mm-hmm.
Apo.
Baka possibly kumalat pa yan. Ano ba sa tingin nyo?
Yan po. Sa sa tingin po ito ay uh, uh, dapat pagtulungan po natin lahat dahil uh, ang pagkalat kasi nito ay minsan uh, sa kapabayaan natin, yung mga biosecurity measures natin sa mga sa mga ano, backyard farms natin, hindi gaano kaigting. Then yung uh, nag-set up kami ng mga checkpoints na maraming nahuhuli talaga na positive na ano na na may sakit ng A S F na dinadala pa rin palabas doon sa mga lugar kung saan na uh, declared na tinatamaan na sila. So ito'y uh, dapat uh, pagtulong-tulungan natin lahat, lahat ng ahensya ng gobyerno dahil uh, uh, tinitingnan po natin yung food security natin eh.
Mhm. Yes.
Na kung pabayaan to at ma medyo lax po tayo or may mga palusot or fast
Mm.
Yun.
break na sinasabi nila, ito po yung makakasira talaga sa sa natin sa industriya.
Yun, oo.
Opo. Yu- Usec, ah, dahil meron naman po kayong mga inilagay po na border controls, madaragdagan pa ho ba yan, Usec?
Mm. Oh, mapapalawig pa.
Ah, uh, sana hindi na, pero uh, may mga ano nga, may mga nagpapalusot eh, may kung saan-saan na sila dumadaan.
Ay, <laughs> opo.
Yun ang mahirap po yun.
Oo nga.
Oho.
Dahil uh, ito'y, siyempre alam natin na it's about uh, economics, pero ito naman
Mhm.
Mhm.
tinitingnan natin yung industriya na tatamaan at uh, ang uh, ang uh, ang uh, mapipinsala, yung tayo, tayo naman lahat.
Opo. Mhm. Yes.
So dapat uh, magtulong-tulungan po tayo.
Opo. Mhm.
Kasi may, may mga dumadating din sa amin na report na uh, yung mga barangay officials, hindi rin sila nag-ano, nagbibigay din sila ng mga permit-permit nila.
Oh, yung iba, yung iba hindi nagre nire- inire-report eh.
Naire-report.
Usec, di ba?
Hindi, hindi. Kaya nga, nag, and binibigyan ng, ano, ng mga permit to travel, mga ganun.
Oo. Mhm. Sa tingin niyo ba kailangan ba mag-inspect na rin, maglibot-libot na rin po ang uh, B A I or D A uh, doon po sa mga
Uh,
Parang may roving team, gano'n.
oh, meron may kailangan ba mag uh, roving team na rin o yung ating
hindi po, uh, kasi ang, uh, ang, alam niyo naman ang Department of Agriculture na i-devolve na po yung mga, ano, yung mga functions namin na ganyan.
Mm.
Mm.
So, nasa L G U na po. At, uh,
Ah, okay.
Ah, oo.
Mm.
di ba? So, kulang na kulang talaga sa, sa tao. Even manning, uh, yung pinagman namin ng mga, ano, mga uh, inspection na uh, areas kung saan na, nag, naglagay kami, kulang din talaga kami sa tao.
Mm. Yun lang.
So, nagpapatulong po kami sa mga L G U, sa P N P, uh, sa mga barangay, kung saan sila nandun, para, para po ma, ma, may makatulong din kami na, ano, na, na pag-check ng mga, mga inspection areas.
Mhm. Mhm. Mm, alright. So ano bang mga kaso na pwedeng isampa doon sa mga mahuhuli, uh, Usec?
Well, uh, sa ngayon po, yung mga gumagawa ng mga, ang tawag ito, yung, yung mga permit nila na, na falsipikado, yung mga ganun, walang permit.
Uh, Mhm.
Hmm.
Ayun po.
Hmm, oh, kasi last time, di ba, doon sa may Tandang Sora, yung pala ay may mga A S F pala, Usec, di ba?
Naku, delikado,
Yun nga ako, y- y-
Na
oo.
kung nakita nyo, at saka tingnan nyo po, ang, uh, ang, ang natin, supposed to be, ang, ang uh, alam na natin, alam na yung lugar.
ang dami nun.
So, bakit nakakarating pa dito sa, sa Metro Manila? May mga
Oo.
Mm, mm.
checkpoints na po tayo sa ano eh, sa sa mga probi-probinsya and even sa barangay na supposed to be, uh, alam na nila na A S F, pero lumalabas pa rin.
Mhm. Aha. Oo. Mhm.
So there's something wrong na dapat nating ayusin talaga. At ito'y uh, humihingi po kami ng tulong sa lahat, especially mga L G Us, na magtulungan po tayo tungkol dito.
Opo. Opo. Mhm.
Usec, may regular na ho ba kayong makikiku-, ka, ah, ano, I mean, pakikipag-ugnayan, komunikasyon, o may mga meeting ho kayo kasama ho itong mga hog raisers? Or kahit yung mga pinuno lang nila ng mga grupo, oo.
Well, uh, nung ano po, nung isang araw, na, Sabado, nandun kami sa ano sa Tiaong. Uh, kinausap namin yung mga
Tiaong.
Opo.
uh, sa Tiaong uh, Quezon.
Quezon, yeah.
Uh, nakipag-meeting po kami sa sa mga stakeholders ng Region four A.
Mm.
Mhm.
So na nandiyan ang Rizal, nandiyan ang Batangas, nandiyan ang uh, Laguna, Quezon, and others.
Mhm.
Rizal.
And even yung mga ano, yung mga ano yung mga tao dito, yung mga uh, negosyante at mga nag-aalaga ng baboy.
Mm.
So uh, marami yung na-clarify, yeah, kasi you have to clarify kung ano talaga ano yung mga ginagawa ng department para alam din nila.
Mhm.
Pero kasi na minsan na uh, ang kakulangan natin yung komunikasyon at pag-unawa.
Opo. Opo. Mhm. Alright.
So, uh, yun, yun, nandun ang mga provincial vet nila, nandun ang mga city vets, et cetera.
Opo. How about naman po, uh, Usec, yung uh, pag-i-import? Of course, nag-i-import po tayo ng uh, pork products. Paano po natin matitiyak na yan po ay uh, A S F free? Maghihigpit ho ba tayo? Mag-i-regulate ho ba natin? Yan po mga pumapasok po na meat products, Usec?
Well, uh, isang isang programa po ng Department of Agriculture uh, under kay uh, Secretary uh, Kiko Tiu Laurel, yung pagpa-put up po natin ng ano ng uh, cold examination uh, facility for agriculture, yung tinatawag na C E F A.
Mhm. Mhm.
So, bale, uh, apat po yung gagawin na na C E F A. Ito po yung ano, yung uh, para mabuksan na po natin yung mga container.
Mhm.
Kasi ang, ang nangyayari kasi uh, ngayon, yung sitwasyon, hindi na bubuksan yung container because walang uh, walang facility.
Ayun.
Kasi kung bubuksan mo, magme-melt naman yung ano, yung laman nun.
Oo.
So masisira naman.
Oho.
Mm.
So yun po i ano, para mabubuksan na lahat, and may strip po yun mula sa yung pagbukas mo hanggang sa dulo, makikita mo na. Unlike ngayon, na siyempre marami pa rin palusot.
Mm, mm, mm. Talagang pinupuslit talaga. Di ba meron sa Bulacan yan na Usec na itinatayo?
Uh,
I, I, I don't, uh, uh, I'm not quite sure kung tapos na ba.
meron po. Sa Bulacan, sa Angat, bali po ang uh, ipapatayo namin sa sa Angat, Bulacan, yung isa sa Subic, dito sa Manila uh, Container Port, International Container Port, isa sa Davao, isa sa, sa Cebu.
Mm. Mm-hmm. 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 Opo.
Then uh, hopefully for uh, this year's uh, next year's budget, ma ma, pag, ma, ma mabigyan na naman siya ng pondo para sa ibang ano naman, sa ibang uh, uh, rehiyon na nangangailangan nito.
Ibang lugar. Okay. Opo. Oo.
Kagaya ng GenSan, kagaya ng uh, uh, I think Iloilo, Batangas, para talaga ma mahigpitan natin yung pagpasok.
Mm-hmm.
Kasi ngayon, ang dami talagang nakakapasok pa rin eh.
Oo, oo.
Like recently, dun sa ano, uh, meron ho nahuli dyan sa ano, sa Pinas Market.
Yes. Mm, mm.
Ang ang ano ho doon, uh, nagbebenta siya ng vegetables and fruits. Pero sa likod nun, may ano siya, may cold storage siya.
Nagkukubli pala doon. Well, opo.
Oo.
Pero,
So talagang pong kailangan namin ng ano, ng tulong ng bawat isa tungkol dito.
opo. An, an,
Kasi hindi ko kakayanin dahil ang na-devoid na po yung mga tao namin sa ano, sa mga sa mga sa lokal.
opo. Ah, ano ho ba update ho? Ano ba status dyan sa mga cold storage ho na yan? Ah, cold, ah, ah, yung mga facility ho na yan. Yan po ba ay ah, anong taon ho target matapos ho yan, ah, Usec?
Ah, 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 pagkuhan sa uh, on the price na po siya, nandiyan na yung pondo, uh, magpapabid na po kami. Once uh, after bidding o kung ano, uh, uh, mag-notice to proceed na kami.
Mm.
Uh, I think uh, in six months time po magagawa yan.
Mm. In six months time. Okay. Okay.
Basta may pondo.
Basta may pondo. Opo.
Mhm.
Usec, last na lang. Last few questions na lang, of course.
Then meron na, meron na po. Meron na pondo po yan.
Opo, of course.
Opo.
Yung supply po natin ng ah, karneng baboy, lalo na po mag uh, ber months na, Usec, ano ho ang ah, inyo pong projection? Magiging manipis ho ba ang atin pong supply ng ah, baboy? Lalo, is expected naman natin, mataas ang demand pagpasok ng ber months, simula ber months, talagang uh, mag, kumbaga, sisipa ho yung ah, demand. And of course, yung presyo din, uh, Usec.
Demand. Mm. Next month na yun, ah.
Next month na pala yung September.
Opo. Uh, next next month, next September. So, uh, una-una, kailangan talaga nating, ano, uh, kasi demand, uh, ano, supply demand yan.
Yes.
So, kung maraming uh, tatamaan na, ano, na farms natin, uh, uh, magkaka-A S F, talaga magkakaproblema tayo. So, yun ang sabi namin, kailangan namin po ng tulong nyo para maproteksyonan po yung, ano, yung mamamayang Pilipino na magkaroon po ng, ano, hindi yung uh, sariling, ano lang, sariling uh, yung sarili lang iniisip nila dahil uh, negosyo, gusto lang palusot, kung saan-saan,
Mhm.
Mm.
tatamaan naman yung iba.
Mhm.
So yun pong kailangan natin pagtulungan. Kasi uh, pag di natin nagawa to, eh talaga tatamaan po talaga tayo.
Mhm.
Kahit anong preparasyon po ng gagawin ng gobyerno, kung may mga may mga uh, ganito naman na gawain na illegal, eh mahirapan po tayo yan.
Mm. May, may datos na ho ba kayo, Usec, kung gaano ho kalaki ang uh, uh, halaga ho ng pinsala ng A S F na du- dinudulot po nito uh, sa ngayon?
So far.
Opo, uh, Usec?
Hindi ko po, hindi ko na po matandaan, pero may, meron po ang department.
Wala pang... Okay, kasi patuloy pa tayo.
Na sana wag nang parami and uh, wag na lumawak pa yung ano yung tinatamaan.
Oo. Sana wag na. Opo, naku, sige po, Usec. Uh, asahan ho namin ang mga update po mula po sa Department of Agriculture. Sa mga susunod po na araw, hingi po kami po ng mga karagdagan pa mga detalye, mga update. At lalo na bukas po, uh, magsisimula na po ang uh, bakunahan.
Sa roll out.
Opo.
Marami pong salamat, Usec uh, D V, sa inyo pong oras.
Opo. Maraming salamat po sa oras din na uh, sa time na binigay niyo sa amin.
Opo.
Uh, karangalan po namin sa Department of Agriculture. Maraming salamat po.
Thank you, Usec.
Salamat po, naimbag bigat. Naimbag bigat, Usec.
Naimbag bigat, naimbag bigat.
Opo. Opo, si uh, Usec uh, Deogratias Victor uh, D V Savellano ang uh, D, uh, D A Agriculture Undersecretary for Livestock. So, antabayanan po natin lalo